Ito na ang lugaw ala Inday.
Lugaw ko. Ang lutong pa nung, ano, nung liempo. Hindi ko alam kung naririnig nyo. Ano to? Para na siyang chicharon. Sarap sa lugaw. Sarap. Tapos, ang sarap to, linalagyan pa ng kalamansi o suka. Ako suka. Ludong kalamansi. Sarap. Ako, mapapakain ito si Dudong.
At dahil malamig pa rin dito sa amin, ayan, mag-try tayo, magluto tayo ng lugaw. Wala na kaming patis kasi 'di ba masarap yung lugaw, may timplang patis. Kaya ito na lang na cubes ang ilagay natin. Ayan, naghiwa na ako ng bawang, luya, sibuyas. Tapos nagpakulo na rin ako kanina ng buto-buto ng baka. Ayan na oh, yung buto-buto ng baka yan. Pinakulo ko na kaninang tanghali. Yan, may mga ano kasi yan, kaya para siyang maberde. Yan, umpisahan na natin. Tara, let's! Ayan, naglagay na ako ng mantika. Isasangkutsa natin tong mga ingredients. Wala akong taga-video, kaya mamaya ipapakita ko na lang sa inyo pag nasangkutsa ko na dyan sa kaserola. Ayan, sibuyas. Lagyan na natin ang sibuyas. Dinagdag na natin ang bawang. Ayan, bawang. Dagdag na rin natin yung luya. Ayan. Ang walang taga-video. Hindi ako nagbalakad pala ngayon dahil umuulan. Kaya naisipan ko, magluto na lang ng lugaw para pagdating ni Dudong ay kalami. Pagdating ni Dudong ay gusto niya ito lugaw. Ayan guys, lagay na rin natin yung malagkit. Pag ako'y naglulugaw, sinasangkutsa ko rin ang malagkit. Kasi feeling ko pa, mas masarap siya pag ginaganito. Saka ko siya sasabawan ng pinakuluan kong buto-buto ng baka. Yung buto-buto ng baka kasi nahihingi lang namin yan ng libre dyan sa mga nagtitinda. Ayan. Ayan, mga kadungday, nasangkutsa na. Lagay na natin yung sabaw. Tapos mamaya dagdagan na lang natin. Lagay natin yung sabaw. Ayan. Diba? Sabaw yan ng baka.
Ayan. Bawanan natin. Ay, dagdagan ko pa yan ng sabaw. Sinasala ko lang yung sabaw kasi para hindi sumama yung mga nilagay kong spices. Ayan. Tapos habang pinapakulan nyo, lagay nyo na yung mga pang timpla. Itong konting patis, ubusin na natin. Hindi kami nakabili, kaya wala na. Medyo malayo ang bilihan. Tapos, lalagyan ko siya ng paminta. Ayan, pakulan natin hanggang sa lumambot na ng lumambot. Dadagdagan ko siya ng sabaw. Kadungday, mga kadungday, yung lugaw, parang champurado. Kailangan hinahalo siya ng hinahalo. Tapos ilagay ko rin yung ibang buto-buto ng baka kasi masarap to habang kumukulo yung lugaw. Umaano yung baka dyan, yung sa atin nga, linagyan pa ng mga tuwalya, mga ano-ano, ang dami pang linalagay dito kasi ito libre lang namin itong nahihingi pag bumibili ka ng karne. Kaya inaano talaga namin ang pang sinabaw. Tapos hindi ko ubusin yung sabaw, magtitira ko kasi meron akong ramen. Isasabaw ko siya sa ramen pag ano, magtatago ako sa ref ng sabaw para sa ramen. Yan, ilagay ulit natin yung, dagdagan pa ulit natin yung sabaw. Yan, o. Yan. O, diba? Pakuluin lang natin siya ng pakuluin hanggang sa malambot na malambot na, hanggang sa maging mabuka na yung malagkit. Purong malagkit to. Kasi masarap pag purong malagkit. Mga kadungday, ayan na. Malapit na ang ating lugaw. Oh. Tinikman ko na siya. Okay na ang lasa. Masarap. May iniisip ako ditong twist. Tingnan ko lang kung <laughs> anong lasa. May eksperimentuhin ako. Ayan, dagdagan ko pa siya ng konting sabaw. Para maluto pa siya ng todo. Tapos, hinaan ko na lang yung apoy. As in, mahinang mahina lang. Mga kadungday, ayan na. Lutong-luto ng ating lugaw. Ready to eat na. Ready to eat with, ano, liempo na manipis na prinito ko kasi wala na akong nabiling karne kanina. Kaya yung mga nakahiwa na lang.
Sarap niya, sarap. Mga kadungday, ayan ang ating lugaw na may liempo. Kasi wala na akong nabiling buong liempo, kaya yung nakahiwa na lang nabili ko. Tapos alam nyo ba, dahil may tira kaming gata na malapit nang masira, nag-experiment ako. Kumuha ako ng isang kutsarang lugaw, tapos ilinagay ko yung konting gata na tira. Ayan na siya. Oh, lugaw na may gata. Pag kumain kayo, kasi tinikman ko na siya, pag kumain kayo, parang risotto. I-search nyo yung risotto. Yung parang Italian ano yan, risotto na kanin na may ano, may all-purpose cream. Parang yun yung lasa niya. Para siyang risotto. O, pwede pala, di ba? Ang galing naman. Ayan, hinihintay ko si Dudong na umuwi kasi sinend ko na to sa kanya, ang aking lugaw. Sabi niya, yummy. Yan, may baka pa yan. Ayan. Wala na akong, ano, yung sibulyino, yung green onions. Wala ako kasi mahirap yung bilhin dito. Pero okay naman na yung lasa niya. As in, super sarap.